Paano ba ang paglinis ng ating mga gasket o yung mga goma ng ating mga refrigerator? So una, tignan mo kung matigas na at hindi na masyadong dumidikit yung magnet. So pag matigas na yung gasket, ibabad mo lang ito sa mainit na tubig. Hello mga ka-T V! So welcome back na naman dito sa J four T V. Kamusta kayong lahat? Panibagong video, panibagong tanong at sagot na naman ang ating gagawin at isi-share sa inyo. So bago natin to simulan guys, is iniimbitahan kita na mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Disclaimer lang guys, lahat ng mga video no, at mga tutorial na binabahagi at sinishare ko sa inyo ay ayon lamang sa aking product training at yung mga monthly training. So before ay nagtrabaho ako bilang isang product specialist sa isang malaking kumpanya ng appliances. Lahat ng mga tinuturo nila ng mga monthly training o yung mga basic lang na product training is binabahagi at sinishare ko lang din sa inyo. So hindi po ako professional, hindi po ako engineer. So yung mga nalalaman ko lang, yun lang yung ginagawan ko ng video at sinishare sa inyo para may idea kayo sa mga simple lang na problema sa ating mga appliances or yung mga refrigerator natin. Ang una natin na pag-uusapan dito guys is mula naman ito kay Derborn. Sabi niya, paano sir pag may leak pa din na hangin kahit malinis na yung pinto kasi medyo hindi align Panasonic inverter ref ko loads? Shout out sa iyo Derborn, uh, pag-comment at pagtanong dito sa ating channel. So ang tinatanong niya is about naman sa pinto ng ating refrigerator o yung goma. Hindi na daw masyadong madikit at meron daw nag-leak na lamig. So ano ba yung pwedeng mangyari sa ating mga refrigerator pagka halimbawa may lumalabas na hangin, nagli-leak na lamig doon sa ating pinto? Malakas kasi sa konsumo ng kuryente yung ganon. Iyan yung isang titignan natin kung may mga labasan ng lamig doon sa ating pinto. Ang mangyayari kasi doon is labas ng labas yung lamig, andar ng andar yung ating compressor or yung ating motor ng ating refrigerator. So hindi po siya makapag-trip na tinatawag. Hindi makapag-automatic shutdown dahil nga nilalabas niya lang automatic dito sa leak ng ating pinto ng ating refrigerator. So gagawin nyo lang is linisan ito. So ano ba ang paglinis ng ating mga gasket o yung mga goma ng ating mga refrigerator? So una is tignan mo kung matigas na at hindi na masyadong dumidikit yung magnet. So pag matigas na yung gasket, ibabad mo lang ito sa mainit na tubig para lumambot ito. Tapos malambot na, linisan mo lang ito ng dishwashing liquid. Huwag na huwag kang gagamit sa mga Zonrox or mga Clorox kasi nakakapagpalambot yan ng goma ng ating refrigerator. Pangalawa, na tignan mo pagka malinis na ito at kinabit mo, meron pa ring mga butas, no, or labasan ng hangin doon, Ibig sabihin hindi naka-align yung pinto ng ating refrigerator. So ang mangyayari doon, lalabas pa rin yung lamig. Merong adjustan dyan na parang adjust mo lang siya para makapag-adjust at makapagdikit yung gasket doon sa ating pinto. Yun yung isang titingnan natin guys para mas makatipid tayo sa konsumo ng kuryente. So, tingnan mo kung ah, nasa tamang align yung ating pinto. Kung hindi mo kayang gawin yan, pwede mong tawagan yung technician. Nabili mong Panasonic na inverter para mailagay sa tamang align yung pinto ng ating refrigerator. Gawin mo na kaagad yan ASAP para katipid ka sa konsumo ng kuryente. So ayun lang guys, sana meron na naman kayong napulot na aral at konting tips. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel ay huwag mong kalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung notification bell para updated ka lagi once na nag-upload ako ng mga bagong video. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, i-share mo na rin para makita ng mga kaibigan, mga kamag-anak mo na may problema sa ganitong problema ng kanilang mga appliances. Kung may mga katanungan ka din about sa inyong mga appliances, mag-comment ka lang dyan sa comment box dyan sa baba para pag makita ko ay gagawan ko din ng video na tulad nito. Maraming maraming salamat guys sa panonood at natapos mo na naman itong video na to. Mag-iingat tayo palagi. God bless. Peace.